Ayan o, longganisa Pantabangan.
Manong, magkano sa langgonisa? Sino nagtitinda? Magkano po sa langgonisa? Magkano sa langgonisa? Ha? three fifty kilo? Ano ba yan? Matamis at saka? Ah, o, alin ba gusto mo sa dalawa?
Yung hindi matamis.
Ah, garlic daw. Kalahati lang.
Hmm, kalahating ano. Lakas ng ulan. Hmm. Sa
Ah, tapos magkano sa apple, magkano? Ano, ano, baka eh.
hmm.
Ha? Hindi ba pwede three for one hundred? Sandaan lang.
Yan o. Yan ang longganisa Pantabangan Dam.
Magkano ba yung langgonisa? Eh, yung ano?
Ayan. Longganisa sa Pantabangan. Tapos doon, doon, doon. Nasaan na? May Manong. Ayan ah. Ayan, iaabot ni Manong ah. Yan, ayan, inabot. Kasi umuulan, umuulan. Yung...
Di ba ano, teka, tingnan ko yung apple. Hindi, picture muna tayo dyan sa harap ko.
Ha?
Yeah, picture lang niya.
Ah, may kotse doon eh. Oh.
Oo nga eh.
So, ibig sabihin, para mapunta ka sa view deck na yon,
Maglalakad ka. Ayan oh.
maglalakad.
Ano yan, may kalsada.
Ayan, may kalsada pala yun. May daanan kaso hindi mo ngayon gagawin yan.
Hindi mo kaya yan. Kaya nga siguro siya nahinto eh.
Oo. Hindi mo ngayon gagawin kasi mababalaho. Ayan sila, ang dami nila. Oh.
Nasaan?
Ayan, mga babae.
Oo nga eh. Eh, umuulan na.
Oh, uh, ba't sila naninigas doon?
Bakit sila nagbabasa? Kaya nga eh.
Oo. Mga tambay sila doon.
Ano, alis ka na?
Teka, tinitingnan ko yung dam dito eh. Uh,
Hindi ka tatambay muna.
natambay. Ayan oh.
Ayoko na, baka laglag tayo.
Hindi tayo malalaglag. Ayan ang view deck. Ayan oh, oh, ayan. Ayan ang view deck. Lakad pala papunta dyan.
Wala.
Bukod sa lakad, putek ngayon eh.
Ha?
Okay. Ano ito mga to dito? Oh, kumakaway pa. Ah, andito tayo sa Pantabangan Lake. At ito ang, yun oh, yung view deck.
Ah, hanggang dito lang pala. Okay.
Oh.
Ah, mahirap ng babae niyan.
Oh.
So hanggang dito lang pala siya.
Ha? Okay, okay. Ay, oo nga, hindi tayo pwede dyan.
Ah. Oh, wag to, wag tayo dito.
Oh? Hindi maganda.
Kasi off-road na dun, oh.
Sige na, mamaya na. Walang ano rito.
Putol na yung kalye.
Babay na. Sandali lang.
Ah, matarik.
Oo, hindi pwede doon.
Hindi. Okay.
Hindi tayo pwede.
Ito yung sinasabi niya, may bahay. Tapos sa kabila, walang walang ano.
Alin? Nasaan yung bahay?
Ano ang sinasabi ko?
Oh.
Take the second left, then you will arrive at your destination.
Tingin mo sa labas, huwag ka manood na. Ayan, oh. Pwede ka dun sa taas. Pwede ka. Ayan, ang daming tao sa baba.
Ayun, daming tao sa baba.
Ay, nako. Talaga palang pwede dito. Hmm.
Saan? Ayun.
Hmm, daming tao, oh.
Oo nga.
Yan, okay. So, yan ang destination. Nandun tayo kanina sa kabila, mali.
Ha?
Nandun tayo kanina sa kabila, mali. Mm.
In four hundred meters, make a U-turn.
Mm, ha. Ang dami naman palang tao. Ayun, may mga sasakyan.
Ay, ang dami, oh.
Oo.
Pero naman ba maganda?
Mamaya na ma. Ah, malasa. Hmm. Tikman natin to. Anong lasa ng isda na to?
Ha? Tikman mo nga.
Titikman ko anong lasa.
Mm-hmm. Ito ba sabi ni Doc Carlo, oh.
Hmm.
Hindi lahat ng mga may chronic kidney disease ay nauuwi sa kidney failure at pagdadialysis. Karamihan ay kaya ma-maintain.
Ayos. Sarap.
Masarap kaysa sa ano nga.
Hmm. Hmm. Inihaw na langgunisang Cabanatuan. Kulay dilaw.
Oo nga eh. Ang gara eh, no?
Hmm.
Hindi, yan ang nahuli dito sa...
Lapit na maluto.
Hindi ko na sinama yung bunso ko.
Anong pangalan to? Sibas?
Sibas.
Sibas. Ito ay galing dito sa Pantabangan uh, Lake.
Pantabangan.
Ito raw eh, dinala sa amin ng lokal. Ito si ano. Ang pangalan mo ulit? Anthony? Anthony?
Si Anthony.
Anthony. No, dinala sa amin ng lokal.
Anthony.
Tikman daw namin.
Yeah. O, sige, game.
Specialty dito yan sa Pantabangan Dam.
Ay, pambukas ng apoy.
Hmm. Dito kami sa Pantabangan.
Okay, bye-bye na. Ayun.
Bukas na umaga, ma'am. Fishing sana, sir.
Fishing.
Oo.
<laughs> Ah, saan ba yung lumubog na ano?
Dito, sir, yan sa gitna.
Simbahan? Diyan sa gitna na yan?
Oo.
Hindi ngayon tanaw.
Maliit, sir. Dito pa lang.
Ang lumalabas ngayon.
Oo. Ngayon, lumalalim siya. Tumataas yung tubig ngayon.
Eh, mataas nga talaga ngayon yan. Ulo lang nakalabas eh.
Oo.
Alin, alin, yung?
Eto kasi may bayan dyan sa gitna na yan dati.
Oh. Hmm.
Eh, sinakripisyo kasi nga kailangan ng gumawa ng ano dito, dam.
Oh.
Pinalubog yung buong lake, yung ano, buong bayan.
Teka, bakit may mga tao rito? Ano yung mga yan?
Training, ma'am.
Nagtitraining yan.
Mga sundalo po yan.
Na,
Mga rescue.
ah, dito sila nagka-training, ano?
Oo. Uh,
Pero may mga nagka-camping ba dito?
Meron po. Minsan dito, minsan po doon sa taas.
sa taas.
Hmm.
Oo.
Pag ginagawa po na dito, camping, tsaka fishing sila.
Ah, oo.
Yung mga sibas.
Tama na. May, may, pang, may pamingwit ako dyan eh.
Bukas po sana ng umaga po. Magbabangka po sana.
Malaking pamingwit ko, pang ten feet. Mga ano, mahaba.
Yung magbabangka po sana, ma'am, yung mga sibas.
Ah, ganon?
Uh,
Ah.
ayos.
Wow!
Aha. Ang dilim.
Kaya nga. Ang gabi.
Ang dilim, buti na lang. Ako ay nakaano.
Hanggang dito lang kalsada, no?
Ah.
Hmm, may tao. Meron.
Sino yan?
Ah? Okay.
Okay, Kali.